Hello! Good evening mga Rockhounds and hello world. Ayan. Ito po ang ating update. Pasensya na kung matagal bago ako nakapag-video ulit kasi slicing mode po ako ngayon eh. Bali, mahina po kasi yung hatak nitong ano. Mahina yung hatak ng machine. Kaya sa pag-i-slice pa lang ang tagal na. Bali, meron po akong bagong pa-order ngayon, isang dosena po na mini towers. Bali, explain ko na rin na yung mga reject na stones, yung mga maraming crack. Ito, tulad po nito, yan o, purple chalcedony na napakaraming crack. May mga ibang color inclusions. Yung mga ganito po, pwede pa rin po yan. Yun nga lang, sa alahas, hindi talaga siya pwede. Pero sa tower, pwede. Ito po yung tower na, yan o. Ito yung mga gagawin kong tower po. Yung mga reject, tulad niyan o. May mga crack siya. Pero yung crack niya na yan, hindi naman siya magtutuloy. Bali, pangit lang siyang tingnan sa mga alahas. Ayan o. Hindi puro yung kulay. Ayan o. May mga crack siya. Hindi siya magandang tingnan pagka sa mga pang jewelry. Kaya, meron pa naman din pagkagamitan niya mga yan. Tulad nga po nung nag-comment, sabi niya para sa kanya walang tapon daw. Totoo naman din. Yun nga lang, para sa akin, ang hinahanap ko talaga is yung goods quality. Siyempre, kasi sa alahas tayo eh. Ito, para lang hindi masayang yung mga napulot ko dati. Dahil sabi ko nga sa inyo, naipon o naipon. Pulot ako ng pulot ng mga makakita lang ako ng chalcedony kahit na maraming crack. Kinukuha ko yan. Kasi baguhan pa lang po ako noon eh. Yan, tulad po nito, maraming crack siya, di ba? Pero pwede pa rin man. Pwede pa naman siya. Gagawing tower. Ano ba yung mini tower o tower? Oo. Para siyang obelisk. Lalagyan po yan ng parang tip, yung matulis na tip. Ginagamit nila na pang display o kaya pang healing, ano, mga healing-healing, ganun. Ito, yung Opaque na Zambales jade, magagamit pa rin to sa tower. Ayan. O kaya mga pang-carving na mga ano, yung mga carvings na pendant, yan, pwede rin naman to. O kaya naman, syempre, papipiliin natin si customer, ano ba gusto nila, yung opaque ba o yung translucent. Kasi, pag po kasi opaque, mas mababa ang presyo. Kapag naman translucent, medyo mataas ang presyo. Ayan po. Sa jade po yun ah. Ayan. Sa jade lang po kailangan yung ganun. Kung mga ganito, yung mga ganyan na may damage, yung kabilang side, pwede pa naman. Kahit na yan, mabutas siya, okay lang yan. Kasi tower naman siya, hindi siya pang alahas. Sa mga gemstone jewelry kasi, kailangan talagang ano, talagang walang butas, walang cracks. Kasi syempre, ilalapat po yan sa mga bato sa singsing, sa mga pendant. Yung kumbaga sa ano eh, pang-alahas talaga yung magsusuot halimbawa eh, hindi ko naman masasabing maarte o ano, parang metikuloso. Ang gusto niya talaga eh, talagang superb yung mga suot niya or yung in-order niya dapat maganda talaga. Yan. Ito pa oh. Yan, yung mga may crack na ganyan, magagamit pa yan. Sa mini tower, yan, ganyan. Mini tower, mga palm stone, yung mga pang-meditate nila. Kasi meron din yung ano eh, bilog lang, yung parang pang sa mga nagmamassage, yung mga bilog-bilog na kulay itim na bato na flat. Yan. Pwedeng gawin yung ganito, pwedeng gawin ganon. Tapos ang ginagawa ng mga bumibili is pang meditate. Yung parang ginaganyan nila, tapos nagme-meditate sila. Tulad po nito. Yung mga ganito pwede pa yan. Sa alahas, hindi sila pwede kasi may mga ibang kulay. Pero sa mga mini tower, pwede yan. Oh, yun. Ito pa, oh.
Yan, serpentine po ito galing ng Aurora. Sa ano po, Baler. Baler Aurora. May nagbigay lang po nito sa akin. Hindi ko pa siya natatry. Pero bukas i-slice ko to, gagawin ding tower. Kasi medyo ano eh, mukha siyang malambot. At saka maraming mica. Ayan o, mica po yan. Yung part na yan, mica yan. Mukha siyang malambot. Kaya itatry ko bukas, i-slice natin. Pagka siya reject, ibig sabihin nun, lahat ng mga serpentine na makukuha sa Baler Aurora is reject. Kasi ito na daw yung pinakamaganda eh. Ito na daw kasi yung pinakamaganda doon sa lugar na pinuntahan nung nagbigay sa akin. Kaya try natin kung ano, sana nga maganda siya para hindi masayang yung effort niya. Ang dami niya daw kasi pinulot na ganito nung naligo sila sa beach. Yan o. Nag-uwi siya ng isang sako. Tapos binigyan ako ng sample. Sabi niya, try ko daw, baka sakali. <laughs> Yan o, kahit na wala kasiguraduhan, namulot siya ng namulot. Namulot siya ng namulot. Ganun talaga pag ano eh, yung mahilig ka mamulot ng gemstone eh. Ayan o, lalo na pag baguhan ka, kaya kailangan talaga magtumutok lang sa aking channel para... Yan, so balik tayo sa ating pinag-uusapan. Mainam talaga po na pagka baguhan ka pa lang na namumulot, eh, tumutok lang po or magsubaybay sa aking mga i-upload na mga videos kasi marami po kayong matututunan. Yan. Sa pagkilatis pa lang ng mga good quality, yan. Yan o. Ang ganda niya sana, oh. Pero sana nga yung loob niya maganda rin. Yan. Ang magiging slice po niya pag ganito. Yan. Para yung patterns niya na yan, yung ugat-ugat makuha. Ito pa isa, i-slice ko din po ito bukas. Eh, ito po, hindi ko pa ito na ipapakita sa aking mga vlog eh. Kasi, yan o. Dry po yan pero makinang.
Ayan o. Dry siya, ano po. Dry pero kumikinang, oh. Galing po ito ng Zambales. Ayan. Sa Santa Cruz. Daang Kalikasan. Ayan, oh. Hindi ko alam kung ano to. <laughs> Pero base sa kanyang formation, yung parang guhit-guhit na parang ano, may hawig siya sa ano eh, serpentine subgroup. May hawig siya sa serpentine subgroup. Ayan, oh. Ayan ang itsura ng serpentine subgroup eh. Wait lang po, kukuha ko ng serpentine subgroup. Ito yung serpentine subgroup eh. Ayan. Ayan, oh. Ito yung formation niya. Diba? Parang kahoy na makinang din. Itong malaking itim na to, ganun din siya, ayan oh. Parang kristal yung dulo, oh. Kristal na siya, di ba? Kaya tingin ko, kung i-slice niya siguro to, ang ganda na ito. Yung pagka-itim niya kasi parang dark green. May kaprasong chrysocolla pa nakadikit, oh. Ibig sabihin, doon sa napagkuhanan namin ito, may chrysocolla. Yan oh, chrysocolla yun oh. Kaya babasahin natin yung part na yan. Oh. Chrysocolla nga. Oh. Ibig sabihin, doon sa napuntahan namin, may deposito ng ano, copper. Oh, parang naintriga akong slicein to ah. Ah, bukas ka sa akin. Yan oh. Makinang-kinang. So, ayan po ang update natin. Yung tungkol sa mga reject na pwede pang gamitin. Ayan. Kasi yung mga nakaraan po kasi yung topic ko tungkol sa mga good quality na pang-alahas. Yan, hindi pa naman kasi tayo tapos eh. <laughs> Masyado kayang advance eh. <laughs> Siyempre, step by step lang tayo sa pagtuturo. Hindi naman karakarake darating tayo sa ganito, darating tayo sa ganyan. 'Di ba? Huwag natin pangunahan yung tao. <laughs> Ayan. So, yan. Yung mga reject, pwede pang gawing tower, pwedeng gawing palm stone, di ba? Pwedeng itong side lang ang ipapolish o kaya yung ganito mismo, ipapolish yan ng buo. Ang tawag po doon ay preform. Ayan. Pwede rin yun. Ito naman mga pinagtabasan na to, meron din bumibili. Ang bumibili po nito ay yung may mga rock tumbler. Yung mga may rock tumbler. Ayan, oh. Tulad ko nito, nasa ibaba, oh. Puro po Puro pinagtabasan po yan. Yan, puro pinagtabasan yan. Kaya iniipon ko pa rin yung mga pinagtabasan na yan kasi may bumibili po niyan. O, magkano ibenta natin dyan sa pinagtabasan? 250. Bakit naging 250? Mas mahal pa sa mga rock na buo. Ito po explanation kasi gumamit na tayo ng machine, diba? Gumamit na tayo ng kuryente. Kumonsumo na ng kuryente. O, diba? Nag-slice tayo, labor, diba? O. Kaya tumaas na siya. Yan, o. Tsaka pwede pa yan talaga. Tinatumbler po nila yan pagka makintab na, binubutasan. Ginagawang ano? Ginagawang bracelet. Yan. So, ayun. Yun lang po ang ating update. Bukas mag-i-slice pa po ako ng gagawing tower. Kapag po na-slice na lahat at naging ganito na, ay magbablog ulit ako. Ipapakita ko naman kung paano gawin yung mismong tower o obelisk. Gemstone obelisk. Yan. Para magka-idea kayo kung paano siya ginagawa. Bali, ang order sa atin ay 8 yung kanto. Mini tower na 8 ang kanto. Yan. Kasi di ba yan, 4. Gagawin natin, kakayasin pa dito sa side. Yan, side na yan, kakayasin yan. Kakayasin, kakayasin. Kaya mangyayari, magiging 8 yung kanto niya. Yan. So, bye-bye na po. Yan po ang ating update. Bye-bye!